Hello mga boss, have a good day. Ayan mga boss, uh, to this video uh, mag share ko lang yung pag ano mga boss, uh, repair ng sapatos. Kasi tuklap na yung ano nito mga boss, yung apakan. Kaya ano natin yung gilid para tumibay siya uli. Ano to mga boss, ah, ukay-ukay lang to ng sapatos, tapos tinahi ko yung gilid gamit yung nylon ng pamingwit para mas matibay. Tansi lang yan mga boss. Ayan, pagka unang tusok, sukat nyo kung gaano kahaba yung ikot para yung pasobra nyo na ano mga boss, dulo, matansya nyo ba? Hindi yung masayang yung tansi. Ayan. Kung gusto nyo mga ano mga boss, dali lang yan mga boss. Basta careful lang yun sa pagtusok, baka madali yung daliri nyo. Ayan, ganyan lang yan mga boss. Ulit-ulit lang yan. Tapos technique nito mga boss, para medyo malambot lang yung paghila nyo sa ano, yung sa kabilang parte ng tansi, yung nasa bandang ilalim. Paulit-ulitin nyo muna ng tusok nung ano, pinakarayom nyo. Yung pangtusok, huwag yung unang tusok, tapos i-kalawit nyo agad yung tansi kasi matigas yun. Kaya kailangan tusukin nyo muna ilang tusok, mga apat na beses siguro bago nyo i-sabit yung tansi na sa ilalim. Tapos hila para mas malambot. Ganun lang diskarte niyan mga boss, paulit-ulit na ganun. So dahan-dahan lang kasi nakakangalay sa ano, daliri, saka sa braso. Ganyan lang mga boss, oh. Tusok sa kabila, tapos kunin natin yung isang dulo. Ganyan na yung hitsura niya mga boss. Ganyan, ganyan lang ang ginagawa nung ano, nag ano ng mga sapatos, nag re-repair. Sa akin, ako lang nag-ano niyan mga boss kasi para makatipid na rin sa ano, pambayad, kasi mahal na ngayon magpapatahi ng sapatos mga boss, nasa one hundred or one hundred fifty na siguro. Dito sa amin, pag iraras mo, eh, hihingan ka ng ano, dalawang daan. Di sayang din yun, isang, isang ano na din yun, yung isang ukay-ukay na sapatos na din yun, yung dalawang daan. Kung gagastos ka ng ganun, eh, pambili mo na lang ng ano, bago. Eh, sa akin, ako na lang ang ano mga boss, uh, gumagawa.
Basta kaya pa i-repair, nire-repair ko lang mga boss. Sayang kasi ito yung ginagamit ko kasi pang ano, pang jogging. Kasi magaan siya. Malambot din sa paa. Eh, nung isang araw kasi nag-jogging kami, bigla na lang natapon yung ano, apak-, apakan. <laughs> Buti matibay yung ano nung ano, tela. Kaya hindi na kami natuloy sa pag-jogging. Naglakad na lang ako pa uwi, wala nang ano, wala nang sapatos. <laughs> Yan lang yung mga boss, ah, ulit-ulit. Ang medyo mahirap lang na part sa pagtatahi, yan dyan sa medyo sa bandang dulo ng ano, daliri. Kasi malalim dyan mga boss, kaya doble ingat sa daliri natin, baka matusok. Yan lang mga boss, ah, paulit-ulit na ganyan. Tusok mga apat na siguro. Fast forward natin konti mga boss. Ah, ano pala mga boss, sa pag, ah, ano pala nito, tatahi, wag nyo agad anuhan ng tahiin yung ano, sapatos natin. Kailangan lagyan nyo na ng rugby na pandikit. Idikit nyo muna bago itahi para mas matibay mga boss. Pagka nalagyan na ng pandikit, tsaka natin i-ano mga boss, ah, tahiin para mas matibay yung ano natin gawa. Tsaka kung gusto nyo malaman mga boss kung paano yung lock natin sa dulo, kasi may yun ang mahirap sa pag-ano mga boss pag hindi mo kabisado yung paglalak sa bandang dulo. Kaya kung gusto nyong ano mga boss, matutunan kung paano ilalak yung bandang dulo, uh, keep on watching na lang mga boss para makita nyo mga boss kung paano ko ilalak yung bandang dulo ng pagtatahi. So, enjoy for watching mga boss. Salamat sa panonood. Back to normal speed tayo mga boss para makita nyo kung paano natin ilalak yung dulo. Ito mga boss, malapit ko na matapos ang isang ikot mga boss. Malapit na sa kung saan tayo nag-start kanina. Mga dalawang tusok siguro bago yung pinakaunang ano natin mga boss. Pinakaunang tusok kanina. Dapat yung huling dalawang tusok, doon tayo maglalak mga boss.
Dito mga boss, tingnan niyo mga boss kung paano ko ilalak yung ano. Yan yung unang ano, dalawang ano yan mga boss. Dalawang ano ko yun mga boss, ikot yung tansi sa labas. Pagkuha natin yung tansi sa loob, iikot natin ng dalawang beses dun sa tansi sa loob. Tapos sisilain natin paloob para hindi makikita yung lock sa labas. Yan, ito yung mga boss. Dito mga boss, ayan, ito yung una kong ano ko lock. Dalawang ikot yung tansi sa labas, dalawang ikot natin sa tansi sa loob. Ayan. Tapos hilain natin ng tamang higpit paloob para tago yung ano, buhol na dalawa. Tapos sa loob uli. Ito naman yung second lock natin mga boss. Same sa una. Pagkakuha natin ng tansi sa loob, uh, dalawang ikot uli. Ayan. Yung tansi sa labas, dalawang ikot sa tansi sa loob. Tapos hilain natin yung tansi sa loob. Ayun. Pupulupot yan mga boss. Tapos yung parang pinaka ano niya, bukol ng pagkapulupot niya, hilain natin paloob para hindi makita sa labas. Ayan. Ayan. Okay na yun mga boss. Tapos yung sobra na sa labas na tansi, ipasok natin sa loob. Yung pinakaunang tusok natin nung nag-start tayo, doon natin siya ikukunin mga boss.
Tapos pag dugtungin natin silang dalawa sa loob na tansi, bubuhol natin ng ayos para hindi sagabal sa ano natin, paa. Pagka tayo'y nagsuot na ng sapatos, kasi pagka may ano yan, pangit yung pagkabuhol natin sa tansi sa loob, baka maramdaman ng paa natin nakakailang umapak ng mga boss, maghakbang kasi may nararamdaman tayo sa paa. Kaya doble ano na lang sa pag ano ng tansi, na kailangan safe, hindi siya maanuhan, hindi siya makakaano sa paa ba, sa gabal. Ayan, ganyan lang mga boss. Kayo na bahalang mag ano sa pagbuhol, basta yung pinaka ano pagputol niyo mga boss, uh, sa pinakadulo, kayo nang magbahala mag ano, pag after nyo maputol. Sa akin ginagawa ko, ginanuhan ko ng ano, ah, yung apoy para ipapaplat ko yung mga pinutulan. At least hindi agad matanggal. Mas matibay siya mga boss pag ganun. So, after ko siyang mabuhol, pinutol na natin yung dalawang tansi. Tapos yung mga dulo ng pinutol natin, inanuhan ko ng apoy para kumbaga pinakalak niya mga boss ba, kasi pag plain lang yung putol, madali lang yung matanggal mga boss. Kaya anuhan natin ng apoy. Tapos i-flat natin ng daliri. Ano lang, ano lang yun mga boss. So ganun lang mga boss. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo kahit konti. God bless po. Bye bye. Yung ano pala yung mga boss, yung sinundan ko lang na linya dyan, yung ano lang din, yung design na ng sapatos. Pero pagka yung sapatos yung mga boss, wala pang ano, walang yung mga ano na linya. Kayo na lang mag ano mga boss na tuwid yung ano ng tansi nyo mga boss sa labas para maganda naman siya tingnan. Ayan mga boss, nadali ko na yung dalawang pares. Ready for action na naman ito mga boss. Malayo-layo na naman na matakbo nito. <laughs> Ayan. Thank you for watching mga boss. God bless po sa lahat. Keep safe po tayo lagi.
Ayan, kondisyon na uli. <laughs> Lalabhan na lang ito mamaya para <laughs> maano yung ano, dumi na mga boss. Ayan, sapatos na pangmasa, ukay ukay. Ayan, thank you for watching. God bless mga boss.